Sa mga unang oras ng Lunes ng umaga, naglunsad ang Israel ng sunod-sunod na airstrikes laban sa mga Houthi sa Yemen. Ito ang unang beses na inatake ulit nila ang mga Houthi mula nang magkaroon ng tigil putukan sa pagitan nila at ng Iran. Gumanti lang ang Israel matapos magpalipad ang mga Houthi ng tatlong ballistic missile papunta sa kanila noong katapusan ng linggo, kung saan ang isa ay na-intercept noong Sabado. Tinamaan ng mga missiles ng Israel ang ilang mahahalagang lugar tulad ng mga daungan sa Hodeida, Ras Isa at Salif, pati na rin ang planta ng kuryente sa Ras Kanatib malapit sa Red Sea. Tinarget din nila ang Galaxy Leader, isang kargamentong barko na sinamsam ng mga Houthi. Ayon sa IDF, ginawang floating radar station ng mga Houthi ang barko upang subaybayan ang dagat para makahanap ng mga target na pwede nilang salakayin. Bago magsimula ang pambobomba, nagbabala muna ang tagapagsalita ng militar ng Israel sa mga mamamayan ng Yemen na lumikas mula sa mga target nilang lugar. Ilang sandali lang matapos nito, inanunsyo ni Defense Minister Israel Katz ang pagsisimula ng Operation Black Flag at sinabing ang mga airstrike ay isang babala and pangakong ang patuloy na agresyon ng mga Houthi ay may kapalit. Kinumpirma ng mga Houthi ang mga pag-atake, ngunit sinabi nila na napigil daw ito ng kanilang air defense gamit ang mga surface-to-air missile na sila mismo ang gumawa. Pero kinondena ng mga pinuno ng Houthi ang mga pag-atake bilang hindi makatarungan at sinabing sinadya daw ng Israel na tamaan ang mga imprastrukturang sibilyan na wala naman daw layuning militar. Ang paglala ng tensyon ay nangyayari sa gitna ng mas malawak na hidwaan sa rehiyon na nagsimula pa noong sumiklab ang digmaan ng Israel at Hamas sa Gaza. Mula noon, nakaranas ang Israel ng mga pag-atake mula sa Hezbollah sa Lebanon at mula rin sa mga Houthi sa Yemen, na parehong nagsasabing sila'y kumikilos bilang pakikiisa sa Hamas. Sa parehong araw ng pagpapalipad nila ng mga missile, tinarget din ng mga Houthi ang isang barkong pangkargamento na tinatawag na Magic Seas sa Red Sea. Ayon sa kanila, tinarget nila ito dahil ang may-ari nito ay gumagamit daw ng mga pantalan sa Israel noon. Sabi ng grupo na pinalubog daw nila ang barko gamit ang mga drone, missile at bangkang may pampasabog.
Kinumpirma ng STEM Shipping, ang operator ng barko, na totoong dati ay dumaong na ito sa Israel, ngunit iginiit na wala itong koneksyon sa Israel sa kasalukuyang biyahe. Ang lahat ng 19 na tripulante ay nailigtas matapos silang lumikas mula sa nasirang barko. Ang UAE ang nanguna sa pagsagip katuwang ang mga International Maritime Organizations bilang tugon sa distress call sa ilalim ng mahirap na kalagayan. Bagamat pumayag ang mga Houthi noong Mayo na itigil ang pag-atake sa mga barkong pandigma ng US sa Red Sea, hindi sila nangako ng pareho para sa mga barkong may kaugnayan sa Israel, at malinaw ito sa kanilang mga naging kilos mula noon. Pag-usapan naman natin kung ano ang nangyayari sa Russia at Ukraine ngayon at kung bakit ang mga kamakailang desisyon ni Pangulong Trump ay naging sanhi ng ilang pagtatalo. Sinabi ni Pangulong Trump na magpapadala ulit ang US ng karagdagang armas sa Ukraine. Sinabi niyang ito ay mga armas na pandepensa at kailangan ito ng Ukraine dahil sa mga matinding pag-atake ng Russia at kailangang magkaroon ang Ukraine ng kakayahang lumaban pabalik. Ito ay ilang araw lang matapos ipatigil ng Administrasyong Trump ang ilan sa parehong tulong na iyon. Kabilang sa mga tinigil na ipadala ay ang mga air defense systems bilang bahagi daw ng mas malawak na pagsusuri kung paano ginagastos ng US ang pera nito sa militar at banyagang tulong. Inaprubahan ni Defense Secretary Pete Hegseth ang pagsusuri na tinawag na bahagi ng estratehiyang America First. Ayon sa White House, ang pagtigil ay ginawa upang muling suriin ang mga prioridad at siguraduhin na inuuna daw ang interes ng Amerika. Ayon sa ilang opisyal, ito rin ay nagpapakita ng pagbabago sa planong militar ng US. Mas tumututok na kasi ngayon ang Amerika sa China at sa posibleng gera sa rehiyong Pasipiko. Natuwa naman ang Russia sa pagtigil at iginiit ng walang ebidensya na huminto daw ang US sa pagtulong dahil nauubusan na daw ito ng armas. Ngayon na muling ipinagpapatuloy ang tulong, sinabi ng Pentagon na gumagamit sila ng isang sistema kung saan maaaring suriin ng Pangulo ang mga armas na pinapadala sa buong mundo. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa Ukraine, bahagi ito ng mas malawak na pandaigdigang estratehiya. Bilang konteksto, ang US ang naging pinakamalaking taga-suporta ng Ukraine sa larangan ng militar simula nang ganap na lusubin ito ng Russia.
Nagpadala na ang Amerika ng mga drone, tangke, air defense systems, radar, at marami pang iba. Ngunit dumarami na ang pangamba tungkol sa kung gaano pa karami ang kayang o dapat ipadala ng US. Hindi ito ang unang beses na ipinatigil ni Trump ang tulong sa Ukraine. Noong Marso, pansamantala niya ring pinahinto ang mga padala matapos silang magtalo ng presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky. Tumagal ng halos isang linggo ang pagtigil na iyon. Kamakailan lang, nagkaroon ng magkahiwalay na tawag si Trump kina Russian President Vladimir Putin at Pangulong Zelensky. Sinabi niyang nakakadismaya ang tawag kay Putin at hindi daw ito nakatulong sa kapayapaan. Pero maganda raw ang naging usapan nila ni Zelensky. Tinawag ito ni Zelensky bilang kanilang pinakaproduktibong pag-uusap. Pagkatapos ng mga tawag na iyon, nagpalipad ang Russia ng sobrang daming drone laban sa Ukraine. Mula noon, humiling si Zelensky sa US at iba pang kaalyado na dagdagan pa ang suporta at magbigay sa kanila ng air defenses. Sinabi ni Trump na pinag-iisipan na ng US ang pagpapadala ng mas marami pang Patriot missile systems upang tumulong. Malinaw din niyang ipinahayag ang pagkadismaya kay Putin. Ayon sa kanya, hindi daw siya masaya kay Putin. Kaya narito tayo ngayon, ipinagpaliban ang tulong, pero ibinalik na. Wala pa ring malaking pag-usad patungo sa kapayapaan at mukhang ngayon talagang tutulungan na ulit ng Amerika ang Ukraine. Nagsalita rin si Trump tungkol sa Iran. Sabi ni Trump, gusto daw makipagkita ng Iran sa kanya at gumawa ng kasunduan. Nagsalita rin siya tungkol sa Syria at sinabing nakapagdesisyon na daw siyang tanggalin ang mga sanctions sa bansa para mabigyan daw ito ng panibagong pagkakataon na makapagsimula ulit. Ang Iran din daw ay pwede rin niyang tanggalan ng sanctions kung magkakaroon sila ng kasunduan. Nang tanungin si Trump kung tapos na ba ang digmaan sa pagitan ng Iran at Israel, sinabi niya na umaasa daw siya na tapos na. Pero kung ayaw daw ng Iran ng kapayapaan, handa daw siya. Tinanong din si Trump kung gusto niya ba na magkaroon ng regime change sa Iran. Sabi niya na ang mga mamamayan ng Iran daw dapat ang magdesisyon.